Gusto mo bang kumita sa TikTok? Kung paano, alamin ang diskarte sa Raket. Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket.
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng pwedeng mapagkakitaan? Kung mahilig kang gumawa ng content, mapa POV, get ready with me, or come join me as I travel sa iyong free time, subukan ang app na TikTok. Ang pagkita ng pera, pasimplehin natin sa Raket. Kinakailangan mo lamang ang ilang steps. Una, i-download ang app na TikTok at gumawa ng sariling account. Ikalawa, gumawa ng TikTok Shop. Ikatlo, gumawa ng commission account. Hanapin lamang sa upper right ang three lines, then click Creator Tools. Ikaapat, humanap ng product na swak sa iyong personality para i-promote. And with this, start promoting and creating engaging videos na talaga namang makakapagpabudol sa iyong potential buyers. Ilagay ang iyong yellow basket per video at kapag may umorder, kikita ka na ng iyong commission plus may mga potential business owner na pwede kang gawing ambassador. Kaya kung may free time ka, itry mo na. Sabi nga, 'di ba, hindi napupulot ang pera.
That portion was brought to you by Arena Plus. Sa Arena Plus, astig sa sports. Download Arena Plus app now in App Store or Google Play. You can watch it also on arenaplus.ph.